Kauli yu pu pota, atin kayu pu pasibayung dadalang goods ne po.
Literal ang pagbuhos ng biyaya sa lalawigan ng Pampanga, lalo na sa higit 3,300 na nanay community workers mula kina Senator Ramon Bong Revilla Jr. at Governor Dennis Delta Pineda, na kinatawan ng kanyang real-life gloria na si Cavite Congresswoman Lani Mercado. Bitbit niya ang biyaya para sa mga tinaguriang mga nanay ng mga barangay mula sa District 1, District 2 at bayan ng Apalit. Ayon sa kanya, malapit sa puso ng senador ang Pampanga at bukas ang opisina nito para sa mga kabalen.
Kayo po ang naging inspirasyon niya sa pagbabalik niya sa public service.
Not one, but 2 days. Sa ikalawang araw naman, kumatawan sa senador ang anak na si Congressman Bryan Revilla.
At kaya naman po kung ano po kailangan ng mga kababayan natin dito sa Pampanga, makakaasa po kayo kay Senator Bong Revilla at sa Agimat Party List.
Ramdam ang kilig sa buong convention center na makatanggap ng special video call mula kay Senator Bong.
Huwag kayong mag-alala. Basta kami nandirito, palaging katulong nila para umagapay, sumuporta sa inyo, mga volunteers na talagang nagmamahal sa ating mga kapwa Pilipino.
Umuwi ang bawat NCW na may baong ngiti sa labi at tig 2,000 pesos mula kay Senator Bong Revilla sa tulong ng AICS program ng DSWD. At may pa-bonus rin ang Kapitolyo na karagdagang 2,000 pesos at food packs.
Papasalamat pa rin ho sa mga tulong ninyo kasi laking bagay po na na-assist niyo yung mga nangangailangan ng tulong galing sa barangay. Talagang naiiwasan natin yung pabalik-balik yung pasyente, nai-enroll doon sa tamang programa, nabibigyan na natin ng tamang solusyon yung problema o sakit ng isang kabarangay natin. Malaking tulong po na na-assist niyo po sila. Talagang kayo isa ho sa inaasahan ng probinsya, kayong nanay community workers.
Iwasan natin ang cancer, iwasan natin ang dialysis, at kailangan po kayong NCW, malaking tulong po kayo kay Gov. Malaking tulong nyo kay nanay. At hindi din po namin makakalimutan to. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Tulad nina Panday at Tolome na handang ialay ang tulong at buhay para sa mga mamamayan. Ganyan din ang mga lider na si Gov Delta at Senator Bong Revilla, mga sandigan at agimat ng taong bayan. Anumang oras, anumang araw, laging nandyan para sa mga nangangailangan. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.